Ang Philippine Coast Guard ay tatanggap ng 40 patrol boats mula sa France sa $438 million ODA project. Nakatakdang magbigay ang France ng 40 patrol vessels at logistical support sa Philippine Coast Guard kasunod ng pag-aproba ng $438 million aid project para mapahusay ang maritime security capabilities ng Manila sa buong karagatan ng bansa. Ang opisyal na proyekto ng pagkuha na pinondohan ng tulong sa pag-unlad ng France ng 40 Fast Response Crafts, na naaprubahan sa pulong ng National Economic and Development Authority Board noong Martes, ay epektibong magpapalipat-lipat sa armada ng Philippine Coast Guard. Papasok sa 30 hanggang 35 metro, ang mga French-built boat ay magiging katulad ng umiiral na 44 na meter Parola-class multi-role response vessel mula sa Japan. Ayon sa paglalarawan ng proyekto, ang unang 20 fast response craft ay itatayo sa France at ang iba pang 20 sa Pilipinas. Magbibigay din ang France ng logistical support para sa mga sasakyang pandagat at kagamitan para sa anim na base. Ang proyekto ay umaayon sa layunin ng pamahalaan na pahusayin ang maritime security sa pamamagitan ng pag-upgrade ng mga kakayahan ng mga institusyon tulad ng Philippine Coast Guard. Ang mga bagong FPC ay makakatulong sa pagpigil sa smuggling at iligal na aktibidad habang tinitiyak ang pagpapatupad ng maritime sovereignty sa mga kritikal na lugar sa dagat, sabi ni National Economic and Development Authority Board Secretary Arsenio Balisacan. Inaasahang mananalo ang OCEA Shipbuilding and Industry sa acquisition project dahil sa relasyon nito sa Philippine Coast Guard at nangako na mamumuhunan sa mga industriya ng paggawa ng barko sa bansa. Nauna nang inihatid ng kumpanya ang BRP Gabriela Silang, OPV 8311, ang pinakamalaking aluminum-hulled offshore patrol vessel sa buong mundo, sa Philippine Coast Guard noong 2019 sa ilalim ng katulad na programa ng tulong. Noong 2022, binago ng OCEA ang pangako nitong magtatag ng shipyard at subsidiary sa Pilipinas na makakagawa ng 15 hanggang 120 meter-long patrol vessels.
Sa fleet ng 13 ocean-going patrol vessels, ang Philippine Coast Guard ay nag-inat ng manipis na pagtatangka upang masakop ang 7,641 na isla na bumubuo sa kapuluan ng bansa at higit pa. Ang West Philippine Sea, ang pangalan ng Maynila para sa seksyon ng South China Sea na sumasaklaw sa eksklusibong zonang pang-ekonomiya nito, ay nag-uubos ng mga mapagkukunan ng ahensya sa pamamagitan ng pakikipag-engkwentro sa mga puwersang pandagat ng China. Ang mga insidenteng ito, na umikot sa mga pinagtatalunang tampok na maritime na inaangkin ng dalawang bansa, ay bumagsak sa mas maliit na armada ng Pilipinas. Ang opisyal na Development Assistance Project ng Paris ng 40 patrol vessels ay ang pinakabago sa listahan ng mga pangako ng bago at lumang mga kasosyo ng Maynila upang palakasin ang armada ng Philippine Coast Guard sa gitna ng mga insidenteng ito. Ang Japan, na nagbigay ng 12 patrol vessels sa ahensya, ay nakatakdang maghatid ng 597-meter-long patrol vessel sa Pilipinas sa pagitan ng taong 2027 at taong 2028. Samantala, ang US sinuri ang paglilipat ng apat na sasakyang dagat ng Coast Guard sa pamamagitan ng labis na mga artikulo sa pagtatanggol noong nakaraang tag-init. Ang France ay lumitaw bilang isa sa pinakamahalagang European partner ng Manila sa mga nakaraang taon. Ang dalawang bansa ay lumagda sa isang kasunduan na naglalayong palalimin ang kanilang ugnayan sa depensa at seguridad noong nakaraang Disyembre at pinaigting ang kanilang pagpapalitan ng militar sa militar. Lumahok ang mga puwersang pandagat ng Pransya sa balikatan sa unang pagkakataon ngayong taon, na sumali sa US at mga barkong pandigma ng Pilipinas sa South China Sea.